Uwi na mga karabas, naglubat na ang mga flashlight.
Mga karabas na ano tayo ng dalawa oh. Doon sa hmm, Waterway.
Ito Luto na.
Opong, ano bong? Mga karabas, dito na tayo sa ating paglulutuan. Yung mga huli natin.
Yun.
Hindi na tayo guys mag ano, laga lang natin to kasi anong oras na. Mga alas dose na. <laughs> eleven ba? Hmm?
Lalaki na.
Ah, laki, wasak ang likdo.
Yun.
Ito mga karabas na ano to ni Pongloy na pulot. Pwede pa ito, Pong?
Napulot niya.
Nag-arimuhan na. Uy, uy talaga eh.
Pwede yan.
Guma.
Pagkain na alimango oh.
Tigas na yan ah.
Kasi na, na yan ah.
Tingnan natin ang asang.
Pwede yan. Sa palengke nga.
Abo, oh, may asang oh.
Ihaw. Ihaw na lang talaga.
Sa palengke nga, patay na yan. Katagal-tagal na yan. Hindi nabili man natin.
At saka yung kanyang mata, hindi pa naman
Ihaw na lang.
Oo.
grabe ka ano.
Goods yan.
Napulot ni Pongloy nakalutang daw.
Eh, yung sa palengke, hindi nga natin alam kung ilang linggo na yun dun eh.
Hindi pa yan. Kaya nga.
Pinayelo-yelo lang nila yun eh.
Mm.
Yun.
Dami pala.
Alimango.
May lima na.
Hmm.
Anim.
Matama.
Hmm.
Anim ang binayaran ko kay Pipo.
Karabas oh.
Diego.
Abo, may ano pa. Supitok.
Mukbang ko lang yan.
Binayaran, binayaran na natin yan doon mga karabas.
Hmm.
Binayaran ko kay Toto Diego.
Tapya.
Tilapia.
Hanap buhay nila yung mga karabas, hindi pwedeng mulisyahin natin sila nang hindi tayo ano. Napakaswerte namin dito sa farm na to. May maganda mag-content kasi pag sa mga wild na, ay hindi ka na makakahanap ng ganyan.
Hirap na.
Hmm.
Wala na <laughs> alimango sa wild. Sobrang ano na, sobrang pahirap na talaga ang paghahanap. Mas marami pa yung naghahanap eh kaysa sa alimango.
Uy, talangka.
Talangka.
Ang ano talaga mga karabas dito ni Diego, ang talagang business talaga nila dito is bangus.
Hmm.
Kumbaga yan, mga isdang lubog yan. Pero, although hindi man nila inalagaan talaga yan ang una natin yan, binabayaran natin sila. Kaya, para everybody happy.
Diba?
Hmm. Ano pa?
Ayos na. Diba?
Bawasan ko.
Pabigat na lang.
Palit tayo, palit. Mga karabas, tiyaga na naman tayo sa alimango. Dito lang ang nakayanan eh.
Jumbo, jumbo.
Tapo.
Gawa Ito na lang ang pangalawang hugas ko. Maubos yung tubig natin dun.
Yan.
Sayang.
Wala na.
Ano po? Sige. Malay mo. Beer kaya lagyan natin dito minsan po.
Hmm?
Pampasingaw.
Wala pang gumagawa na.
Bera.
Beer tsaka lemon. Nilasing. Bili tayo po. Sting lang po. Huwag na. Ano po?
Sunod na.
<laughs> Tamad, tamad ay.
Hindi pala lamok ka nagapangkagat. Ito oh. May lamok nga. Hmm. Dugo siya.
Chili po. Ano ka din po? Ito pala po. Lagyan natin yung kanyang ano.
Apron.
Apron. Para nilasing na ano pong alimango. No? Ay, nilasing pala na sugpo.
Oo, yun.
Tama po po. Tangit po. Mm, uy pa. Uy! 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 Ayos, kalaki ng sipit nito. Combo.
Laki na ha. Grabe yung dala mo yung isa na yun ha.
Hmm.
Oo, si Papa yun.
Grabe no. Okay. Dali po.
Oh, usok. Ito, mga karabas, ito na ating huli. Sana natin.
Yun.
Laga lang natin yan, lagyan natin asin.
Ano yan? Tinapang alimango. Sarap yan po.
Tinapang alimango, lamok eh.
Puro, puro usok po nga.
Tama yung mga ano po yung malamok.
Lamok, kakalya mo.
Um, yun po.
Mm.
Ayos.
Ayun mga karabas, uh, batiin ko lang. <laughs> Singit tayo. Si Sir Albert tsaka si Ma'am Lynn ng uh, Albert, Ontario, Canada. Yun, shout out sa inyo, ma'am.
Iyo.
Palagi silang nanonood, kaya lang hindi sila sa T V lang. Hindi sila nakapag-comment.
Mm. Mm. Hindi ka makapag-comment sa T V.
Uh, hindi sila nakapag-comment kaya uh, batiin na natin.
Ay, singit. Ah. Isingit ko rin si ano, si Nico the Tattooist Dutero.
Mm.
Yun yung magsisimula kami na magsisimula ako mag-alaga ng crayfish, mga kaharabas. Yung mga nagtitrending ngayon na fresh water, ano? Ano yun ba? Fresh water.
Crocodile.
Hindi, fresh water lobster.
Mm.
Doon doon tayo bibili kay uh, Nico Andot Dutero. Pag dumating yung crayfish, i-ano ko yung kanyang number at mga link ng marami siya eh, marami siyang mga pwede siya mag-out ng mga breeder. Yung mga malapit niya sa Bataan.
Mm.
Yan, abangan nyo lang pagdating ng crayfish ko. I-ano ko yung number niya, link. Ay, ikaw, Je.
Tsaka pala din si ano, si Ma'am Malu, tsaka Sir Pepito ng Canada ulit. You know.
Iyo.
Um, pipito na.
Gloy eh.
Mag, mag oo, maglo yan.
Magluyan? Ah.
Balangatan. Ah, ah, shoutout po sa inyo.
Ah, balangata. Angelito.
Ah, Angelito.
Ang dito. Ah. Mm.
Shoutout po sa inyo, Sir, Ma'am.
Pong, ikaw, Pong.
Si Jam eh, God bless.
Pong. Pong, bumati ka, Pong.
Hindi na.
Ay, ayaw, ayaw, ayaw magbati ni Pong ay.
Ikaw, Je. Ah, shout out dyan mga... Shout out dyan kay ano? Kay Neneng Bote. <laughs> Ikaw, Je. Shout out dyan kay anak ni ano, Abo. <laughs> Hindi namin alam ang pangalan nung i-shoutout ni Rabon eh. Pero yung tatay kilala namin. <laughs>
Ah, ayos si Pong na yan, bati na si Pong eh.
Bati mo na po.
Pong, naghihintay ng bati mo eh.
Shout out ganyan sa ano, sa Hong Kong.
Magatingin sa camera.
Ano?
Si ano, si Jamila.
Yo!
Ingat ka dyan. Lapit mo ko eh.
God bless.
God bless. Lapit na ito maluto.
So, luto lang.
On. Ito na, pwede na to.
Tanggalin mo usok, Pong.
Mm. Yan ha.
Eh, ganun mo. Paypay mo, Pong. Paypay mo. Hindi, yung kapit mo eh.
Yung tatakip. Minute ka.
Nga po.
Mm. Ito na.
Yaw.
Pwede na yan.
Yung bangos mo po.
May bangus ka pa, Pong.
Ano?
Uy! Uy!
Ah, munti ka na ay.
Minute.
Mainit eh. Gusto mo nang buksan mo, Pong?
Hmm.
Alright.
Panalo to po, panalo.
Dami.
Fresh na fresh.
Ah!
Hapunan. Yan, multipurpose pana.
Harabas, ilawan na natin itong ating bangus.
Ganda ng ihawan mo po nga.
Ano yung kung ano dito mo ito? Alburin ko yung mga
Diba?
picture ko.
Pana na, ihawan pa, pantuhog pa.
Galing.
Itong tilapia to.
Medyo may palpak lang yung pana.
Lagyan na natin dyan sa baga.
Garang.
Didarang na natin ah. Batalin natin mamaya. Ito lalaki. Yun o.
Mga tilapia po.
Lang yan.
Hmm.
Mga harabas, okay na itong mga natin, tilapia.
Sige na.
Yung bangus daw guys, iuwi na lang ni Puloy. <laughs> Tagal eh. Ito na ma'am.
Yan na, baba na.
Ah, dinarang na, dinarang na. <laughs>
Tagal yan.
Tagal.
Dinarang na sa baga.
Fresh abi yan, yung napulot abi natin yan kanina, hindi pa matigas yan.
Yan na, ano.
<laughs>
Kamamatay lang yan. Kung kahapon pa namatayan, iba na rin yan. Durog na laman.
Maganda pang mata eh.
Ha?
Maganda pang mata niya kanina, tsaka asang.
Hanggang ngayon maganda oh, hindi pa nga gapikit.
Hmm.
Ayaw nga matulog.
Yan guys, ang oras ay ano na.
Yan na yan.
Alas dose.
twelve thousand. <laughs>
<laughs> Alas dose na. Oo. Alas dose na ba naman?
Oh.
Okay, alas dose na.
Ayan na. Kitang-kita naman.
Ito. <laughs> Alas diyes. Dinner.
Konti na lang yan, Je.
Hmm. Oh, sa init na yan, oh. Luto rin yan.
Hmm.
Sila Duroy, solve na abi sa kwatro kanto, tayo makukuha sa taon.
Yeah.
Na sila tuloy ah.
Tulog yan, oh.
Yun. Ayos oh, saglit lang.
Balat yung loob niyan. Ano pa yan? Bloody.
Fresh yan, fresh.
Yan ah.
Ayan oh.
Hindi ba naka, ano yan, naka, hindi ba naka-freezer?
Oh, kaon.
Yan.
Ako tayo mga karabas.
Kain tayo, kain.
Guys, kain po tayo. Akin na yun, tikim-tikim na lang.
Ito,
Busog pa ako eh.
Ulo itong ano mo, bangus mo.
Mahirap matulog ng busog. Si Buji, alas kwatro naman katulog yun kay mag uh, ano pang may sayo-sayo. <laughs>
Magbo-ballroom. Magbo-ballroom. <laughs>
Dancer yun eh, dancer sa gabi.
Magbo-ballroom. Kain tayo mga harabas.
Harabas. Alimango na naman tayo.
Boom.
Yun.
Hmm?
Maliit <laughs> pero mabigat. <laughs> Maliit pero mabigat.
So, ito ma ito mabigat sana eh, kaso
Ito kaya.
Ah.
kaso pagsaksak naglabas ang kanyang ano.
Abo, magaan.
Pong, ito talaga sa rin. Ito! Hindi, mataba to isa na to. Eh, sa'yo, Pong.
Taba ho?
Magaan. <laughs>
Laki naman.
Laki naman, oh, mga...
Laki yan, oh. Oh.
Hmm, lami.
Mhm.
Kasawa na rin po ang gandang buhay pero ha.
Mm.
Po, alimango.
Ito alimango. Bangus.
Dilis ang gina... Nagka-crave ako sa dilis. Tatlong dilis. Plus isang kalderong kanin.
Dati. Siksik. <laughs> Maliit mong siksik.
Bawal uminom. Tik-tik yun po nga.
Tik na yan ah, malaking tiktik yan ah.
Mm. Mhm. Lagutok lang ah.
Sakit pa rin ito mga gat.
Mm-hmm. Hindi ako makamubun sa isa kong alimango eh.
Dal Akin, dal dalawa nakawala eh.
Kaya nga.
Sayang nga.
Dalawa nakawala sa akin. Sana ang dami kong salo. Yung sa'yo pa.
Binunot ko kasi, naglub, dilubog ko sa lupa.
Hmm.
Takot ako magkapa. Ginanong ko.
Hmm.
Tapos pag ano niya, nakakabit siya ng ganun sa...
Yung sa akin naman, nakatusok na isang alimango.
Hmm.
Hindi ko na makasa. Gagaling ko. Hindi tinamaan. Sayang eh. Tinanggal ko na lang sana yung alimango. <laughs>
Masarap pong mga.
Wah.
Baka magkakain.
Sarap. Mm.
Oo ba?
Kami nakakita niyan eh. Bago lang yan. Meron pang isa doon. Kalaki-laki talaga. Puno.
Hmm.
Sayang nga eh.
Yun ano ah.
May amoy na.
Yun lang.
Kanina pa, kanina pa siguro yun.
Ano yun kaya?
Yung pupula na talagang ano nun.
Muro po nga.
Oo nga po, hindi ka nagmoto kanina po.
Wala ano.
Hmm.
Naknakan ko yan. Ay, siyempre.
Mata oh.
Naknak. Tagal-tagal mo eh. Malimutan ko pa eh.
Hindi.
Pana.
Hindi. Pana ako.
Pakantayin natin si Noel Cabangon siyempre.
Hmm.
Pana. Panahon ng pagkakataon.
Pong.
Pakantayin din natin si Naldi Padilla.
Hmm.
Ang pana kong sinayang ko.
Yun, pala.
Nasakit na dinanas mo.
Mm.
Dapat pag mga muto, may tungkol din baga sa kung anong hinuli, yun rin ang imuto mo.
Galing. Mm.
Oh, di ba? Oo eh, ganun talaga dapat eh.
Yun lang.
Yung,
Sabi ni Pungulo, hindi ako ka-review eh. Wala eh.
halimbawa, ang hinuli mo ngayon, tilapia. May, may mga tilapia rin doon sa muto mo, no?
Mm. Yan po.
O kaya, uh, alimango. Pag-ibig ko sa'yo, parang alimango.
Mm. Mm.
Mm. Malayo pa lang, nakabuka na ang sipit ko. Mga gano'n, mga gano'n sana.
Ano po?
Lupit ah.
Uy, eh, siyempre eh, para maiba naman eh. May twist ba?
Oh.
Kanin ka ba? Mga ganun. O siyempre, kanin yan.
Mm.
Kasi, kasi sarap mo ang kanin. Mga ganun baga. Uh, siyempre, di ba, no? May, may related din eh.
Kung sa'yo yan po.
Mm.
Yun lang.
Alimango ang ulam mo, tapos bigla, bigla, biglain mo na mga...
Tigas.
Pangungkong na ano.
Oh.
Muto. Pong lang.
Hmm, kala ko, nabuhay na yung lasing uli.
Bangun.
<laughs> Manta uli.
Manta ulit.
Ngusnusan.
Hmm, happy birthday kay parang Mervin Montoya.
Hmm.
Pangatlong araw na birthday niya na yan eh.
Yo, tindi no.
Grabe.
Hmm.
Grabe pala mga birthday ng tao na yun, no?
Hmm, hmm. Kagabi birthday niya rin. Isang gabi. <laughs>
Baka sir.
Baw.
Lapad ng tilapia na to. Oh, gulat pak lang ah.
Baka, baka ngipin niya laglag pa nga niyo. <laughs>
Tataba ba naman na yan?
Taba ba naman oh.
<laughs> Kapal-kapal oh.
Oh.
Kapal-kapal lang ano.
Kapal lang siya.
Oh, oh.
Abo.
Taba oh.
Tamis yan.
Ang kasim-asim. Hindi.
No, na parang si Charon to ah, oh.
Hindi ba panghiya no?
<laughs> Parang si Charon.
Nga, buksan mo nga dad.
Abo, kalaki! Kalaki ng, kalaki ng puwang.
Taba ng dad.
Oo.
Abo.
Abo.
Kalaki ng puwang.
Do D B D ka ni Bisa.
Grabe oh.
Hindi kasi, hindi kasi natin maki... Kung makapa na ipapapi mga karabas, pawalan niya yan. Kaso hindi eh. Hindi mo man alam yan eh. Siyempre, pak! Tusukin mo.
Hindi mo na, hindi mo na pwedeng pawalan na yan.
Natusok na yan.
Hmm, mamamatay lang din.
Yun ang disadvantage ng tusok pala pong no.
Hmm.
Si Wiggy, sa butas pa lang, alam niya na kung mataba o hindi. No,
Mm.
Oh, pong anong moto mo ngayon, Pong?
pares ka doon po. Moto ka pa?
Nawakan mo na.
Pong. Mm. Lalakat mo nga. Para kang alimango.
Mm.
Yan, yan.
Mahirap hulihin, pero masarap kainin.
Ayun, yung mga ganun.
Oh, ganun sana mo.
Pong. Uh, action, action, action.
Oh, pwede yun dati siya.
Alam mo, yeah, alam mo. Ah, ano ba, Pong? Yes, ma'am. Matawa tayo bang mamaya niyan?
Ikaw na sa magmuto na yun. Ikaw nakaisip eh. Ganda-ganda na yun ay.
Kay, kay Pong Doy eh. <laughs>
Hindi, ganda nga yun.
Oo nga.
Narinig na.
Narinig na. Di, eh, ano yun, Dads?
Ano? Ano, Pong?
Para ka alimango. Sarap, mahirap hulihin.
Hmm. Sarap kainin.
Sarap kainin.
Sarap kainin.
Baliktad, baliktad kay Pongloy.
Hmm.
Siya na ang kinahuli. Hindi pa siya kapahuli. <laughs> Tapos yung kinain niya, hindi man daw masarap.
Ayun lang.
Iba pala moto sa Pong.
Hmm.
Para kang palos.
Hirap mong hulihin. Hirap mo rin kainin. <laughs> Marami, marami sa gabal. <laughs>
Abaw, ah, oh, puti.
Nga po, dila mo nga po yan. Kapo.
Sarap yan.
Sarap talaga to.
<laughs> Ayaw niya rin.
Tanggalin natin.
Hmm. Pong, bilang na pong, pwede na yung moto mo na yun ah.
Pero bang?
Moto na, Pong.
Yung ano mo, yung, yung na, yung na-practice mo.
Yung hinanda mo. Oo, hinanda mo, Pong.
Hmm. Hirap-hirap magsaola ang magsaulo.
Hindi, mukhang
<laughs> Malimutan ko. Malimutan pa.
Ibong. Game? Okay.
Mababaw lang ang pananaw ko.
Yun.
Mm.
Makita kita na maging masaya.
Mm.
Masaya na rin ako.
Ayun.
Abo.
With feelings, ah. Ganda.
Kangiti pa yan.
Mm.
Pugi.
Goods, goods.
Lumipad ng Hong Kong yung moto mo, Pong, ah.
Nag, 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 ano pa nga, nagsirit pa dun sa kabila na, ano, ano ngayon?
Macau.
Macau. <laughs>
<laughs> Magkalapit lang naman yung Pong. <laughs>
Sarap.
Sarap na ako ito.
Talangka, taba eh.
Ipit niya po oh. Lamay. Hmm.
Taba ng talangka daw, kakain ka papel eh. <laughs>
Ito oh. Eh, wala na palang laman to. Oh. Oh. Oh.
Abaw. Namit. Tilapia. Tilapia ah.
Smoke flavor. Sarap kaya smoke flavor. Sunog ang labas. Ang loob niya, hilaw pa.
Ilaw loob. Puti pa.
Puti pa, sarap pa.
May lamok ay, namukbang rin ng lamok sa ilalim.
Dami nga. Oh, taba-taba talaga oh.
Papaw-pawan. <laughs> Hindi ka naka-medyas. Yari ka talaga dyan.
<laughs> Buti na may ako.
Harabas, Sol.
Namin dyan ako eh.
May problema naka ano lang, nakapaa.
Tabo ka kay Pungloy niya. Hindi mo kinatalaban niya ng ganyan.
Kinain ko pa yan, bembong.
Abo!
Gina...
<laughs> Ganda oh.
Ginabakpak ka na nga na antik yan. Wala kang pakiramdam.
Sarap, sarap yan pong. Dilay pong.
Sarap daw.
<laughs> Di dapat, di dapat yan po. <laughs>
<laughs>
Apaw?
Mm.
Wow.
Nung apaw?
Tikit na natin.
Apong oh. Di ba ka talaga pong oh.
Ibay talaga po ba?
Ay, alam mo.
Huwag mo kainin yan, putik yan.
Hmm.
Yung pagbutas sa kanya, nagpasok ang putik. <laughs>
Pasok sana.
Pagtusok baga, nadiin yung <laughs> alimango, nagpasok ang putik. Kinain mo.
Sa loob, sa loob din talaga siya yun.
Kinain mo.
Gaya mo pa?
<laughs> Galing yung bata na to ah.
Maoy sa labas mo ah.
Baka harangan, baka tayo doon. <laughs>
Tawag tayo ah.
Sarap na. Kabilaan mga inuman dun ah.
Mga lip, mga anim na inuman bago makarating dito eh, no?
Hmm. Daming inuman.
Dito nung araw, nag-inom ba? <laughs> Tulog na ah.
Mhm.
Sarap pa sana kumain kung walang lamok sa ilalim, ano?
Hmm.
Wala man.
Hindi man ako kinala mo.
Hindi man
Kapal-kapal ng pantalon ko.
Ano sa akin?
Hindi man kinalamok si
<laughs> Tas,
Sa paa?
Pungloy.
tas nakamedyas ako.
Wala pong no?
Ano?
Hindi siya makadali, eh. Nakamedyas eh.
Abo kay Pungloy.
Busi natin yan, sayang yan.
Uwi. Mm. Sarap mo pala kahit na ganito. Kahit mataba, sarap. Hindi siya mapanghi.
Aro. Do papel ah. Sarap. Yeah.
Mm-hmm.
Sarap ay. Sarap.
Mm.
Hmm.
Finish.
Sarap bangus, boss. Come on.
Pag nagabili ka nga sa palengke, patay man yan. Tagal-tagal na yan, ando do. Iba pula-pula na mata na.
Hmm. Pula ba?
Yung mga wala nang kaliskis.
Mm.
<laughs> Naubos na yung kaliskis.
<laughs> Sabi pa gid eh. Mata mo, may nag... Ay, <laughs> naka-play pa. Naka-play pa pala.
Yun.
Tibay din ang ilaw, oh.
Hmm.
Salamat po mga harabas. Ginaginaw ako ay.